Pwede mong isulat ang kahit anong gusto mo. Maging matatag ka at isulat ang lahat ng iyong mga layunin. Pero may gusto akong sabihin sa iyo. Ang buhay ay pwedeng magbigay sa iyo ng malaking pagsubok at kailangan mong magpakatatag. Ang dahilan mo para sa iyong layunin ay dapat mas malakas kaysa sa pagsubok. Tingnan mo si Buster Douglas. Ang kanyang laban kay Mike Tyson noong nineteen ninety ay isang halimbawa ng tunay na tibay at determinasyon. Nang nasa bingit na ng pagkatalo, nagpakita siya ng tapang at lakas ng loob na bumangon at lumaban muli. Inaasahan nilang tatapusin siya ni Tyson. Kapag ang buhay ay nagbigay sa iyo ng malaking pagsubok, kailangan mong gawin ang ginawa ni Buster Douglas, ang lumaban. Nagulat ang lahat nang matalo ni Douglas si Tyson. Tinanong siya kung ano ang nangyari at sinabi ni Douglas, "Bago namatay ang nanay ko, sinabi niya sa lahat na matatalo ko si Mike Tyson. Dalawang araw bago ang laban, namatay ang nanay ko." Pwedeng pumili si Douglas. Pwede siyang sumuko o lumaban. Pinili niyang lumaban para sa kanya, kaya nakuha niyang talunin si Tyson. Ang dahilan niya ay mas malakas kaysa sa suntok, mas malakas kaysa sa pagkatalo, at mas malakas kaysa sa lahat ng pagsubok. Kahit na sa mga pinakamahirap na sitwasyon, ang pagsuko ay hindi laging sagot. Ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok at magpursige kahit na tila wala ng pag-asa. Ang bawat pagkatalo o pagsubok ay maaaring maging pagkakataon para sa muling pagsisimula at tagumpay kung magkakaroon tayo ng lakas ng loob na ipagpatuloy ang laban. Sinasabi ko sa iyo, kung hindi mo alam ang dahilan mo o kung mahina ang dahilan mo, laging matatalo ka araw-araw. Ang tunay na lakas at tagumpay ay hindi nasusukat sa pagiging walang kahinaan sa harap ng mga problema, kundi sa kakayahang magpatuloy at lumaban kahit na sa pinakamahirap na sitwasyon. Ang tagumpay ay nakasalalay sa ating kakayahang magpatuloy at lumaban sa kabila ng mga pagsubok, at ang dahilan para sa ating mga layunin ay dapat na mas matibay kaysa sa anumang hamon na maaaring dumating sa buhay.